Eh, grabe po. Ah, katakot. Grabe po ang alon kanina. Hindi ako makatayo talaga. CCR ka lang. Grabe. Kaya yung mga pasahero, ayan, pinalbaba na kami. Mga tao lang ang lumundag-lundag muna doon kasi mahirap lumabas yung mga sasakyan. Hindi pwede. Lalabas naman po ang Dora at ang Doro. Manonood po kami ng Green Bones! Meron pa pala. At yan, syempre, dahil hindi naman kami nakapanood last December, manonood po kami ngayon kasama ang mga bagets. Mga bagets yon, mga nakatalikod. Waiting po kami kay Ma'am Sha. Ayan, mapapanood namin si Ruru, of course. Kapatid. Ito, kwento ko muna ng konti. Nung nandito kami, ganito rin yung life namin. <laughs> Palagi na sa labas. Palagi nakikipaghabulan sa mga rush hours. Lalo na si Daddy D talaga nagda-drive pa yan kasi nagmumotor siya para Marikina to Mandaluyong. Yan yung kalye na maingay, yan yung araw-araw niyang buhay. Ayan, ganyan. Ganyan na ganyan si Daddy D dati. O, pamandaluyong siya dati. O, dito naman, Taguig area, BGC. Yun, doon kami manunood muna. Ito yung nakakamiss, yung mga malls. <laughs> Eh, wala kasi sa amin, walang sine. Oh. Kaya medyo miss tickets. Bili tayo ng tickets for Green Bones. 400. Okay.
400.
515, eksakto. Okay, 400. Ayan, napagkaisahan kahit medyo gabi na. Green Bones kami, syempre, kami ni Ma'am Sha.
Green Bone.
Kapatid Ru! Oh, pa-shoutout naman dyan. <laughs> Sa Divine Word College of San Jose. <laughs> Ayan, ah.
Ang mga mathlete, pa-shout out, nanood ng Green Bones.
Ang mga matlits. Manonood muna kami.
Hi kayo dali para i-shout out tayo ni Ruru Madrid.
<laughs> Magpapaano po, magpapahinga lang ng konti. Oh, mga bata. Minsan-minsan lang naman po yan. Kasi walang sinihan sa amin po. <laughs> Kaya talagang medyo matagal ang aming isip-isip.
Babalik kayo. Pwede mo bumalik? Babalik kayo.
Groovy muna.
Ayan, nag-iyakan na po ang mga batuta.
JC, upo.
Especially kami, <laughs> si Otep hindi. Ang tibay.
Picture tayo.
Namamaga yung mata ko. Pati si Ma'am Sha.
Yan, si Adhara, ano po, ay si Adhara, pakita.
Si Adhara.
Ito pa, Mama Cherry, oh.
Adhara, maga ang mata. Oh.
Pinaiyak nyo ang mga
Mga mata ang mata. Si Fiona umiyak din.
Yun, umiyak ka na.
<laughs> Ang lungkot naman, parang ang bigat ng dibdib ko.
Dom.
Dom! Dom! Ano dom?
Ano sabi?
<laughs> Sobrang sulit. Ru, brother, congratulations. And of course, sa lahat po. Pati kay ano to? Kay Sir Dennis. Sobrang galing. Deserve na deserve ang mga award po. Pati yung mga kabataang ito nagsiluha. Si Adhara <laughs> magang-maga yung mata. <laughs> Si Fiona umiyak din. Nakita ko. Grabe yung mga iyak nila. Ikaw anak, anong nafe-feel mo?
Mabigat ang puso eh.
<laughs> Bigat sa puso.
Pero hindi umiyak.
Hindi siya umiyak pero nabigatan siya.
Pero nabigat ang
Bigat daw sa puso ang Green Bones. Pero sobrang ano, tear-jerker talaga. No? <laughs> Fiesta Market sa gabi eh. Yeah, we ano. <laughs> Oh, may ganun pa oh. Yung malapit dyan sa guard. <laughs> May kotse.
No.
Baka isipin sa ginagawa ng kabayo ko.
Kala ko sa harap yung
May hangover pa sa ano po, si Ma'am Sha sa Green Bones.
Pinagagawa ng babae.
<laughs> Ayan, babalik po kami sa High Street. Ayan, nasa High Street pa kami. <laughs> Sinusulit lang ng mga bata yung aming pasyal dito kasi syempre, alam nyo naman, nasa province kami. Madalang naman kami makapunta dito. Ayan, oh. Ganyan pa. At medyo sarado na din. Actually, sarado na. Uwian na. Yun. Pero nanggaling na rin kami dito kagabi. Oh.
Dito na tayo sa Shangri-La. Charan, charan. Oho. BGC. Ah, dito kami. Ah. Patay na yung <laughs> pupunta naming 3Ds. Wala na. <laughs> Puro na. Nakarating na kami dito sa Shangri-La. Ayan. Wala na. Yung mga gustong makita ng mga bata, ito na, wala na. Naka-off na. Alright. Si Doro at si Dora. Last pasyalan po namin ay ang Grand Canal. Okay. Total, nandito na rin lang naman kami. Okay. Welcome to Venice. <laughs> Venice? Na nasa Pilipinas. Tada! Yehey! Woo! Ayun na agad, oh. Yan! May mga ano, oh. Cute! Mga bowling pin.
Ano?
Tama? Ah, ayan na. Cute! Ang dami ng mga bowling pins.
Totoong bowling pin yan. Hindi siya fake.
Gusto ko to. Yung upuan na ganito. Ang ganda-ganda. Oh, taas-taas. Yeah. Puro design ng Chinese for Chinese New Year na. Tingnan muna natin. Ang ganda, oh. Tada! <laughs> Tara na, let's go. Yan, oh. Ito na yun, oh. Dito na sila sa tulay. Dito sila pupunta.
Ayan. Ayan, Chinese na Chinese New Year. Super. Daming decorations. Okay. Ayan po, sobrang bilis lang po namin ngayon dito. Magpi-picture-picture lang po talaga kami kasi pauwi na po kami ng Mindoro. Habulin po namin yung barko, syempre. Kaya kailangan na po namin ding magpicture-picture! <laughs> At mag-video lang po ng konti. Ayan, naghiwa-hiwalay po kami syempre para naman makapag-explore-explore ng konti ang mga bata ng sari-sariling mundo nila dito. Pero at least kami nakapag-video na dito ng konti sa ating maraming ano, Chinese decorations yon. Ay, hindi na makita. Bababa kami sa baba para makapunta kami doon sa tulay. Ayan, dito po. Dami-daming mga kainan. Ayan, may mga ano dito. May mga swan. Di ko alam kung sasakay yung mga bata. And, ayan, oh. Ganda.
Ikot yan siguro. Paikot.
Ayan, oh, paikot ito. Ayan, pero syempre kailangan pumunta tayo doon sa tulay, anak, para naman makapag, ano tayo doon. Kapag pa-picture. <laughs> Syempre, Italian vibes daw, sabi ni Otep. Okay, ito yung mga stairs. Oh, dali, baba na tayo. Picture tayo dyan kanina sa hagdan. Kabilang hagdan yun. Oh, ayun. Ganda na. Iba't ibang theme. Kada hagdan, ano? Dito na tayo sa baba. Siyempre, pupunta kami dun sa tulay. Ay, merong ano. Merong pantomime. Ito, oh. Mga promises lock. Promise lock ba yan? <laughs> Sa Korea meron din eh. Oh, ayan. May mga ganon. Ganda. Nakakatuwa din yung vibes dito. Para ka rin nasa ibang bansa. Wah! Para namang nakapunta na doon. Nakakatuwa rin, ano. Ayun, tapos may mga residential building naman doon. Okay. Siyempre, nandito na rin lang kami. Di sulitin na naman namin ang lakad-lakad. Lakad-lakad. Ang ganda ng mga ano, mga painting. Cute. O, kasi meron pa ditong isang bridge. Ayan, tingnan natin dito. Yung medyo mababang level ng, sa level 1 kami. Ayan. O, yan. O, may isa pang ano doon. Emperador.
Ayan, oh. Ganda, nakakatuwa. Kasi medyo madumi na rin yung tubig. Na?
Ah, dahon na naman yan.
Kumakanta. May pakanta pala sila dito. Ayan, ito yung tulay kaninang Emperador. O, dito tayo. Medyo dumidilim kasi madilim dito sa area na to. Ang daming tao. Tayo sa kabila. Kaya makita naman natin yung view from here. Oh. Ayun naman. Oh. Diba? Ganda rin dito ang view sa tulay. Ayan, waiting na po kami dito sa aming waiting area. Si Otep po ay hindi naman mahilig maglakad-lakad. Saka naikutan na rin po namin yung mga magagandang lugar. <laughs> Magagandang lugar talaga. Yung mga ano na yan, yung mga magagandang pagpipicturan. Oh. Yung mga places na pwede namin pagpicturan. Nakapapicture naman na kami. Ayan. Waiting na lang kami sa mga kasamahan namin. Yan po, pauwi na kami. Another ano naman, travel papuntang Mindoro. Ayan. Nandito na po kami sa Montenegro. And mga 3 a.m. Ano oras ba ngayon? 8 pa 8 na po. 8 po kami ang alis ng barko. 3 a.m. po. Baka na doon na raw kami sa school. So doon na kami susunduin ni Daddy. Ayan, maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. At sana po ay huwag kayong magsawang maghintay sa paminsan-minsan po namin <laughs> pag-upload. Sa mga additional live updates po, pwede po ninyong i-follow ang aming Facebook account. Ay, si Daddy po pala ay hindi naman masyadong active. Yung sa akin po ay Josephine Guansing Cruz. Maraming maraming salamat po. Bye! Gabi po kasi yung travel namin kaya hindi ko na rin po maiba-vlog. Matutulog na lang po kami kasi may pasok pa kami ni Otep bukas. Ayan.
Much, much, much later.
Grabe po, sobrang nakakaba. First time. Sobrang lakas ng alon.
Tama na yan.
Na tayo, takbo.
Bibiglain ako ng sasakyan na yan pabalabas.
Kaya nga, lalabas yan mabilis.
Bibiglain ano yan?
Bubuhos. Dito tayo sa may tali.
Grabe po. Sobrang lakas po kasi ng alon.
Mabuti pala doon tayo sa loob, hindi masyadong ramdam, no?
Kaya nga po, doon sa labas, tingnan niyo po kung paano kaano yung alon.
Oo, siyan. Oo. Paglabas ko, pag ihi, ay, ganito pala.
Ah, po, grabe. Tapos bumaba po muna kami mga tao.
Oo.
<laughs> Lumundag-lundag kami doon sa...
Kaya nga, ano.
Kaya lang yung mga sasakyan.
Buti yung sa loob tayo, hindi atin maramdaman ang hangin at lamig.
Mahirap po yan. Grabe nga po, eh, mas mabuti sa labas.
Malakas pala ang hangin.
Eh, grabe po. Ah, katakot.
Ay, Diyos ko po.
Grabe po ang alon kanina. Hindi ako makatayo talaga. CCR ka lang. Grabe. Kaya yung mga pasahero, ayan, pinalbaba na kami. Mga tao lang ang lumundag-lundag muna doon kasi mahirap lumabas yung mga sasakyan.
Tara dito, be.
Hindi pwedeng sasakyan kami. Ayan, nakalayo muna. O, doon tayo. Doon daw mga tao.
Mapapansin niyo,
<laughs> Sir, nagre-report ka dyan sa vlog ko. <laughs>
Tama, nasa vlog na ako ni Ma'am Ate.
Nagre-report si Sir Arn.
Okay, meron po tayong i-interview ngayon na mula po sa Divide World Tunnel. Ano po ang naramdaman niyo nung malaman niyo na napakaganda niyo?
Nung una akala ko hindi siya sa Occidental Mindoro. Ay, ang lakas.
Ang lakas, ma'am. <laughs> Ang lakas, ma'am.
We're Filipino, no? Like, despite of what's happening, we still have this living faith.
Ano?
Yeah, medyo stabilize na.
Correct. Ayan, nag-stabilize na.
Joke lang.
Ay, hindi. <laughs> Joke lang.
Ang lakas po ng alon.
Joke lang.
Malakas ang hangin. Ayan na, ayan oh, mataas ang ano oh.
Oo.
Oh, grabe oh.
Motor.
Ayan, motor. Motor.
Oop.
Ala, ang hirap naman yan. Paano yung makakalabas? Ah, paano siya makakalabas? Parang ayoko na tuloy magbarko. <laughs> Ang hirap pala pag ganyan. Ah. Ayan, oh, hirap.
Sabi kasi ng mga bata.
Ah. Isa mga sasakyan nandun pa sa loob. Ang lakas po talaga ng alon.
Antayin pa natin umayos ang
Umaangat po. Pinapalayo po kami. Kasi, oh grabe po. Tingnan niyo po yan. Makikita niyo, yan yung ramp. Umaangat yung ramp. Tapos biglang bababa. Oh, ayun.
Alis kami. Kailangan naming lumayo daw. So, pinaandar po ulit yung barko. Inangat yung ramp. Siguro po iikot. May isa pa yatang ano dito. May isa pa yatang pwedeng mag-dock. Ang lakas po kasi talaga ng hangin. Parang nakaka-nervyos naman. <laughs> Pag ganito. Ah, oh, grabe po. Oh. Makikita nyo po yan. Yun yung sampa ng tubig. Malaki pa po itong barko na to. Kasi nandun nga kami sa aircon, di namin masyadong ramdam yung sobrang lakas ng hangin. Paglabas namin sa CR, so, nung nag-CR ako, sobrang lakas pala. Kaya pala sobrang alon. Kanina po yung biyahe ng 4 p.m. na mga cargo. Hindi kami kasi na pinasakay kanina ng 4. Matagal kaming naghintay. Ayan po, oh. Na accident. Ayan po. Ayan. Ano po siya, nasira. Dahil sa ramp kanina. May mga videos nga po eh. Ayan. Pumalaot ulit ang barko kasama ng aming mga sasakyan. Ayan, usod kami. Kasi baka naman kasi meron pa ulit maano dun eh. Katulad yung truck na yan, kaya iniiwasan nila yun, syempre. Pag po talaga grabe yung amihan, yung subasko, hindi po talaga kaya ng barko. <laughs> Ayan. Kung makikita niyo po, sobrang ano po talaga, sobrang lakas po talaga ng amihan. Hindi naman, nung biyahe po namin papunta, grabe po talaga yun. 2 days ago lang yun. 3 days ago, kasi parang 3 days lang naman kami. Ayan na, sobrang ano na, sobrang lakas na po agad ng hangin. Kita niyo po ganyan ang alon. May mga bus pa rin dumadating. Hihintayan ng ano, kaya lang baka hindi yan pa makaakyat ng agad-agad. Kasi hindi naman basta-basta makapag-dock. Oh, yun. Ganun kalakas. Kalaki po nun. Malaki po yung alon. Grabe po. Yung barko, lumipat po ng docking area. May isa pa po kasi dun sa dulo. Baka mas maalwan dun. Kaya baka makababa na po yung mga sasakyan namin. Ayan. Ayan. Sana kumalma na. Sana kumalma na. Ayan.
Hindi pa rin po kumakalma. <laughs> Yung mga sasakyan po namin nandun pa rin. Ayan po, tingnan niyo po yung alon. Oh, ang lakas-lakas po. Oh. Tingnan niyo po. Oh. Oh, oh, paano naman makakadaong yung mga ano? Paano naman po makakadaong yung mga sasakyan?
Ay, grabe.
Ano po, oh.
Kaalog pa rin.
Umaalog pa rin yung barko. Pa, ayun, oh.
Kaalog pa.
Taas baba pa rin naman. Paano yun? Malakas pa rin ang alon. Paano makakababa? Sabi nga dito, grabe ang hangin.
The situation is
Buti na lang nga lang nakababa na tayo kahit paano. Kaya lang yung, syempre, yung mga sasakyan sa yung mga kasama natin. Lakas-lakas pa rin ang alon. Ang hangin. O, tingnan niyo po. Oo, oh, paano na yan makakadaong. Ayan, dito po muna kami sa terminal waiting kung kailan makababa yung aming mga sasakyan. At least meron naman po mga pagkain.
Kasi mo bili pagkain mo.
Ayan po, may mga pagkain naman. Kakain ka? Kain tayo.